Kapag naririnig natin ang tungkol sa isang bago o bihirang kondisyon sa kalusugan na apektado ang isang celebrity, nagsisilbi itong babala para sa ating lahat na mas pagtuunan ng pansin ang pangangalaga sa ating sariling kalusugan. The Philippine Showbiz List presents Filipino Celebrities with Rare Medical Conditions. Sunshine Cruz. Inilantad ni Sunshine na na-diagnose siya na may autoimmune disease na tinatawag na myasthenia gravis, isang sakit na umaapekto sa mga kalamnan. Ibinahagi niya ito matapos niyang ipakita ang kanyang kaseksihan sa katatapos na Bench Body of Work Fashion Show noong March 21, 2025. Bagamat walang lunas para sa myasthenia gravis, may mga paggamot na maaaring makatulong upang maibsan ang mga sintomas nito. Kabilang sa mga sintomas ng sakit na ito ay ang panghihina ng mga kalamnan sa braso at binti, dobleng paningin, paglaylay ng talukap ng mata at kahirapan sa pagsasalita, pagnguya, paglunok at paghinga. Suot ng isang pulang damit, rumampa si Sunshine sa runway at nagbigay pa ng flying kiss sa front row kung saan nakaupo ang kanyang karelasyong si Atong Ang. Proud na proud naman si Sunshine dahil nakasama niyang rumampa sa event ang kanyang anak na si Angelina bago niya isiniwalat ang tungkol sa kanyang sakit. Ynna Asistio. Si Ina ay na-confine noong November 18, 2019 matapos makaranas ng matinding pananakit ng tiyan. Ayon sa mga ulat, siya ay na-diagnose na may volvulus, isang bihirang kondisyon kung saan nagkakaroon ng abnormal na pag-ikot ng small o large intestine. Sa kasalukuyan, wala nang ulat tungkol sa kanyang sakit at tila hindi na siya nakakaranas ng mga sintomas nito. Red Bustamante. Ang kontrobersyal na si Red Bustamante ay na-diagnose na may incontinentia pigmenti, isang bihirang sakit sa balat. Bagamat maaaring gumaling, sinasabing maaaring maging malala ito kung hindi agad na ipagamot. Sa kasalukuyan, walang bagong ulat tungkol sa kanyang kondisyon. Kim Atienza. Noong 2013, napabalitang unti-unti na nakaka-recover si Kim Atienza mula sa kanyang sakit na Guillain-Barré Syndrome. Sa parehong taon, muntik na rin siyang bawian ng buhay matapos ma-stroke. Ang Guillain-Barré Syndrome ay isang kondisyon kung saan inaatake ng immune system ang malulusog na nerve cells sa peripheral nervous system na maaaring magdulot ng mga problema sa puso, presyon ng dugo at maging ng pagkakaparalisa. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Kim na bago siya ma-stroke noong 2013 ay nagkaroon siya ng undiagnosed Hashimoto's hypothyroidism taong 2009 na dahilan kung bakit nanaba ng husto ang kanyang pangangatawan, lalo na ang kanyang mukha. Kamakailan lamang inamin ni Kim na naaksidente siya nitong buwan at nagtamo ng pinsala dahilan upang pansamantalang mawala siya sa trabaho. Sa kabutihang palad, tanging bali sa tadyang ang naging resulta ng insidente. Sa ngayon, nasa mabuting kalagayan na si Kuya Kim.
Abby Asistio. Ibinahagi ni Abby ang kanyang journey sa pagbangon mula sa sakit na alopecia, isang autoimmune condition na nagdudulot ng pagkawala ng buhok sa pinsalang natatamo ng hair follicles. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin si Abby sa kanyang buhay at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa iba. Michelle Madrigal. Noong 2018, ibinahagi ni Michelle na mayroon siyang bihirang sakit na Hashimoto's disease. Ipinaliwanag na ito ay isang autoimmune disorder na maaaring magdulot ng hypothyroidism o pagiging hindi aktibo ng thyroid. Ibig sabihin, gumagawa ng mga antibodies ang kanyang immune system na umaatake sa kanyang thyroid gland. Kaya nagkakaroon ito ng pinsala at hindi nakakagawa ng sapat na thyroid hormones. Joseph Puducay. Matindi man ang mga hamong hinaharap ng komedyanteng si Tuesday Vargas, patuloy siya nagpapakatatag para sa kanyang longtime boyfriend si Joseph, na dumaranas ng iba't ibang bihirang sakit. Ang theater actor at dating To The Top contestant ay na-diagnose na may nutcracker syndrome, nerve compression syndrome at superior mesenteric artery syndrome, mga kondisyon na nakakaapekto sa kanyang digestive system at kidney. Ayon sa mga doktor, mayroon din siyang mitral valve prolapse. Sa panayam kay Tuesday, ibinahagi niya natuklasan din sa mga pagsusuri na may malabsorption problem ang kanyang kasintahan. Dagdag pa niya, napakabihira ng kondisyon ni Joseph kaya't maraming espesyalista ang tumutulong sa kanila. Sa sobrang bihira ng ganitong sitwasyon, tanging 5% ng populasyon lamang ang nakakaranas ng maraming syndrome ng sabay-sabay. Maiqui Pineda. Noong December 2024, masayang ibinahagi ni Maiqui Pineda at ng kanyang asawang si Robi Domingo ang maagang pamasko sa kanila, ang pagiging clinical remission ni Maiqui mula sa kanyang autoimmune disease. Matapos ang matinding laban sa dermatomyositis, isang bihirang uri ng autoimmune disease na na-diagnose kay Maiqui noong 2023, ibinahagi ng mag-asawa ang positibong pagbabago sa kanyang kalusugan. Noong September 2024, sinabi ni Robi na ang kanyang 35th birthday wish ay ang tuluyang paggaling ni Maiqui at ngayon, natupad na ito matapos kumpirmahin na siya ay nasa clinical remission. Andrea Brillantes. Noong 2023, ibinahagi ni Andrea na wala siyang pang-amoy. Inamin ni Andrea na na-diagnose siya na may congenital anosmia, isang kondisyon kung saan ipinanganak ang isang tao na walang kakayahang makaamoy habang buhay. Ayon kay Andrea, mula pagkabata hindi na siya kailanman nagkaroon ng pang-amoy. Naging emosyonal siya nang malamang wala itong lunas, kaya pakiramdam niya ay hindi niya lubos na nararanasan ang buhay gaya ng iba. Sa isang panayam noon, ipinaliwanag ni Andrea na kahit hindi siya makaamoy, minsan nagre-rely siya sa sensasyon ng ilang produkto tulad ng rubbing alcohol at pabango, kung paano ito nararamdaman sa kanyang balat matapos ipahid.
Angelica Panganiban. Naging emosyonal si Angelica nang ibahagi niya ang kanyang laban sa avascular necrosis o bone death. Sa gitna ng kanyang pag-iyak, ikinuwento ni Angelica ang sakit na kanyang nararanasan kung saan namamatay ang bone tissue sa kanyang balakang dahil sa kakulangan ng blood supply. Ibinahagi ni Angelica na nang malaman niya ang kanyang kondisyon, pakiramdam niya ay tila unfair ang sitwasyon, lalo na't ngayon lang niya tunay na e-enjoy ang buhay bilang ina kay Baby Bean. Agad silang humanap ng conservative approach upang malunasan ang kanyang kondisyon at sa tulong ng stem cell treatment, unti-unti niyang naramdaman ang ginhawa. Ayon kay Angelica, isa sa mga pinakamalaking dahilan kung bakit gusto niyang gumaling ay upang magampanan niya ng buo ang kanyang tungkulin bilang ina. Sa kabila ng kanyang sakit, nanatili siyang matatag at puno ng pag-asa para sa kanyang tuluyang paggaling. Samantala, ibinahagi ni Angelica na matagumpay ang kanyang pangalawang hip surgery para sa avascular necrosis noong November 2024. Dahil sa kanyang kondisyon, hindi pa rin siya nakakatakbo tulad ng dati tuwing gusto niyang mag-relax o magtanggal ng stress. Gayunpaman, tinatanggap niya ang proseso ng dahan-dahan at hindi nawawala ng pag-asa na tuluyan na siyang gagaling. Kris Aquino. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Kris Aquino na siya ay na-diagnose ng chronic spontaneous urticaria, isang autoimmune disease noong 2018. Ngayong 2024, nagbigay siya ng update sa kanyang kalusugan na naglilista ng 6 na kumpirmadong autoimmune conditions: autoimmune thyroiditis, chronic spontaneous urticaria, Churg-Strauss, systemic sclerosis, lupus at rheumatoid arthritis. Ipinaliwanag ni Kris ang dahilan ng kanyang pagbabalik sa bansa matapos ang 2 taon sa US para sa paggamot. Kinailangan niyang magsimula ng pangalawang immunosuppressant infusions sa loob ng 2 to 3 weeks na tinutukoy din bilang chemotherapy. Kailangan ni Kris ang suporta at matibay na pananampalataya mula sa kanyang mga kapatid, pinsan, malalapit na kaibigan at pinagkakatiwalaang team ng mga doktor. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!